Ito ang dahilan kung bakit ako kumakain ng atay ng manok. Bukod sa masarap na, ay talaga naman may good benefits din ito, kaya dapat ay ikaw din. Isa ito sa mga pinaka-nutrients dense na pagkain, hindi lamang ito isang mahusay na mapagkukunan ng protina, ngunit mayroon din itong napakaraming mahahalagang micronutrients, madalas na tinatawag na multivitamin in nature. Narito ang mga bagay na maaaring mangyari kapag sinimulan mong kumain ng atay. Number one. Better energy. Ang atay ay mayaman sa B vitamins, iron, at magnesium, lahat ng mga bagay na kailangan ng iyong katawan para gawing enerhiya ang pagkain. Number two. Kumikinang na balat. Ang atay ay may napakataas na konsentrasyon ng bitamina A o retinol na sobrang mahalaga para sa kalusugan ng balat. Isa rin itong magandang mapagkukunan ng vitamin C, E, at zinc na mahusay para sa aging at acne. And number three, fertility at isang malusog na sanggol. Ang atay mayaman sa selenium, zinc, B vitamins, like folate na mahusay for conception at healthy fetal development. Ito rin ay makakatulong sa mental health at cognition. Ito ang dahilan kung bakit ako kumakain ng atay ng manok. Bukod sa masarap na, ay talaga naman may good benefits din ito, kaya dapat ay ikaw din. Isa ito sa mga pinaka-nutrients dense na pagkain, hindi lamang ito isang mahusay na mapagkukunan ng protina, ngunit mayroon din itong napakaraming mahahalagang micronutrients, madalas na tinatawag na multivitamin in nature. Narito ang mga bagay na maaaring mangyari kapag sinimulan mong kumain ng atay. Number one. Better energy. Ang atay ay mayaman sa B vitamins, iron, at magnesium, lahat ng mga bagay na kailangan ng iyong katawan para gawing enerhiya ang pagkain. Number two. Kumikinang na balat. Ang atay ay may napakataas na konsentrasyon ng bitamina A o retinol na sobrang mahalaga para sa kalusugan ng balat. Isa rin itong magandang mapagkukunan ng vitamin C, E, at zinc na mahusay para sa aging at acne. And number three, fertility at isang malusog na sanggol. Ang atay mayaman sa selenium, zinc, B vitamins, like folate na mahusay for conception at healthy fetal development. Ito rin ay makakatulong sa mental health at cognition.